So guys, bago lang po tayo sa laro ng game na to. Gusto lang po manalo. Lo, paano ba to? Hindi ko nga din alam eh kung paano ba to. Help me naman. Thanks. Lo, may mga habol yata dito eh. Lo. Lot, help me. Teka. Pindutin mo. Thank you for, thank you bro. Thank you po. Lo, nakakatakot ka naman. Huwag mo akong tatakutin guys ah. Lo, sorry. Sorry, sorry po. Sorry, sorry. Hindi ko po sadya. Hindi ko po sadya. Sorry, sorry, sorry. Sorry, wag mo ako kakainin. Sorry, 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 sorry. Sige na, kayo na mauna. Oo na. Okay, thank you. My name pala is Meryl. Ngayon lang pala ako mag-a-upload nito. So, paunahan na natin ako. Nahulog pa. Oh, pwede ito hulog kasi ano, ah, mabait ako. Mabait ako. Pakibilis naman po, Manong. Manong! Woo! Yeah! Saya-saya ko. Saya-saya ko. Teka. Uy, magagalit si Rip, you know? You know? Oo. Magagalit siya. Uy, akyat ka na po dito kasi po mag-aano na po tayo. Bala ka na po dyan, iiwan ka na namin kung ayaw mo sa gusto mo. Ayaw mo, gusto ko, gusto mo, gusto ko. Ah, namatay. Pero good morning pala guys. Good morning, good morning, you know. You know, good morning. Oh, muntik na ako nahulog sa'yo. Di na nga ako nakadaan sa ano mo. Thanks. Skibidi. Oh, yung kasama ko. Oh. <laughs> Binitawan nyo, lagot kayo niyan. Kakainin kayo. Oo nga no, ang rip niya guys. Tara na. Wala ka dyan, ikaw lang yung isang girl dito. Ay boy. Minsan ako lang yung isang girl is dala tatlo yung boy.
Pero yun, di ko na-upload kasi di ako nagbi-video. Yan, baba, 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 baba. Teka. Teka, may manghahabol ba pala dito? No, huwag mo ako hulihin. Bati tayo, bati. Bati tayo, bati, bati tayo, bati tayo. Ang pogi mo nga eh. Babae ka ba? <laughs> Joke lang. O M G, help me guys, help. Help, help. Alam, ayun na sila guys. So, kailangan natin makapunta dun kasi may naghahabol sa atin. Yan, deserve. Madali. Madaling madali eh. So, padaanan muna natin sila. Baka masapsap tayo niyan. Ayun, hindi naman nasapsap. Nasapsap lang. <laughs> Thank you. Thank you po. Ako na po yung... Hala! Hala naman yan, oh. Ah! Hindi, tig isa-isa muna kasi ikaw dyan. Ako kami dito. Tama ka dyan, ti. May point ako. Pitong libong pulo ang ginawa mga Elias. Oh, sige. Ako dito. Ako dito sa... Ay, yellow pala. Tara na. Thanks. Sige, te. Go mo pa. Te. Blue. Blue. Ate, blue. Yon. Oh, green. Tara na. O, nakatanggal na natin para sa'yo. Ito naman, alis ang alis. Yan. Skibidi toilet daw. Skibidi toilet. Yes, yes. Skibidi. O M G, tinanggal niya. Lo, I help you naman ah. Lo, I help you naman po eh. Grabe naman po kayo sa akin. Tinulungan ko naman po kayo eh. Pero anong ginawa niyo sa akin? Pinatay mo lang. Lo, grabe sila sa akin.
Ako! Ay. Grabe sila sa akin, guys. Pag kayo, tinulungan ko. Pag kayo nagsisi, ha? Ano ba naman yan? Kahit yellow lang, eh. So guys, I'm sad. Sana may makalaro ako dito. And yun lang po yung the end kasi iniwan po tayo ng kasama natin. So, naman tayo. So, bye. End lang po. Bye-bye. Wait lang, lagyan po natin ng emojis. Number one. Bye. Mama, mama. Bye po, guys. Woo!